Hi guys! Welcome our channel, Pinay Punjabi Vlog. Ngayon, pakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng pagkain ng India. Ayan ang bantay ko. Ngayon, gabi na dito sa amin. Ngayon, nilagyan naman ng tubig yung sahig. Mamaya, hindi naman ako makaluto. Ngayon, ipakita ko sa inyo kung paano ko lutuin ang pagkain ng India. Kumbaga, kasi Punjab yung asawa ko, tawag la dito sa uh, ano na to, pagkain na to. Vegetable, vegetable sabji, sabji. Kung sa ano naman, sa ibang nasyon naman ng Indian, curry, vegetable curry. Ito, bali hiniwa ko na yung potato, carrots. Ayan, alam niyo ba ito kung ano to? Yung soya beans na dry, binabad ko sa tubig para lumaki siya at saka hiniwa. Ayan yung mga ingredients niya. Una natin gisahin, ito, bawang at saka garlic. Sunod yung sibuyas. Sibuyas saka chili magkasabayan. At saka itong coriander leaves. Tapos saka kamatis. Ito yung mga masala niya. Turmeric, curry, coriander powder at saka chili powder. At saka siyempre asin. Ngayon, mag-start na tayo. Dito na tayo sa pagigisahan natin. Namatay na ako pala. Habang nagigisa ako, ayan, nakahanda na rin yung sinaing namin. No, isang gabi kasi, nagchapati kami yung gawa ko, kaya nanubusan kami ng powder. Ngayon, pakita ko sa inyo kung paano ko igisa. Kaso, hindi ko malagay ito pag hawak ko yung cellphone. Ngayon, ilagay ko yung cellphone, ipa, ilagay ko na lang itong sibuyas saka yung akamati, ah, mali-mali na naman ako ah, sorry. Ilagay ko na to bawang at saka luya. Ito si Kulit sa baba, oh. Ayan, oh, ginagawa niya, oh. Pero itong side namin, nilinisan ko na to. Tatlong beses ko imap to. Ayan, ilagay ko na, magisa na tayo. Ayan, ginisa ko na yung bawang at saka luya. Bali, nilagay ko muna yung cellphone kasi wala akong, ano, tagahawak, kaya mano-mano. Diba? Pasensya na ha. Ayan. Kunting brown lang, tapos isunod ko na tong sibuyas. Habang si Kulot nandyan siya, oh. Yan, nilagyan ko talaga siya ng mesa niya, oh. Ayan, dyan siya nakabantay. Kasi, pag doon sa loob ng kwarto, hindi ko yan siya makita. Okay, dito sa ano namin, hindi ko yan makita. Dito ko nilagay yung maliit na mesa. Para makita ko kung ano yung mga pinagagawa niya. Kasi kung sa loob ng kwarto, aakyat yan sa taas. Hindi ko siya makita. Ngayon, isunod na natin yung sibuyas. Ngayon, sinunod ko na yung sibuyas. Habang si Kulit, ito. Aywa. Pak- makulit na makulit. Tawa pa siya, oh. Makulit na makulit. Ayun, damputin na naman to, delikado.
No. Nalalaman pang no yan. Antayin lang natin na mag, uh, maluto tapos isunod ko na to sili at saka yung kamatis. Ngayon, isunod na natin yung kamatis. Ayan na. Ngayon, isunod na natin yung coriander leaves. Naka-ready na talaga, no? Nilagay ko kasi. Wala tayong taghawak ng kamera, mga lods. Ayan. Ngayon, isunod natin ang ating masala. Ayan siya. Yan ang pampalasa niya. I-mixing lang natin ang i-mixing. Pag bago lang kayo nito, o aatsing kayo. Bakit? Sa powder lahat na ginagamit, aatsing kayo. Ngayon, halo natin yung masala. Isunod na natin tong vegetable. Ayan siya. Taktak na lang natin kasi wala tayong tagahawak ng kamera. Habang si Colette, ito na naman, nangungulit na naman siya, oh. Ayan. Wala na, ubos na yung ano niya. Paborito yung Fudgee Barr. Saglit lang, nak, ha. Naghanap buhay si mama para ma-monetize tayo. <laughs> Sayang yung mga video natin, wala lang ano, daming advertisement, hindi pa tayo monetization. Sayang kasi yung ano namin, video na iba. Napasukan ng mga advertisement, tiga-apat pa. Hindi pa kami monetize. Ayan, antay na lang tayo ng konti. Takpan muna natin ng konti. Ayan, bago ko lagyan ng tubig. Pakita ko pa rin sa inyo kung paano ko lagyan ng tubig yan. Habang nag-aantay tayo, ayan yung anak ko. Ayan. Kagaya ng sinabi ko, pakita ko sa inyo kung paano ko lagyan ng tubig. Ayan, ang tubig niya. Kailangan damihan natin kasi gagawan ko siya ng gravy. Habang nag-aantay tayo na maluto yan, nakumunti na yung tubig, ihalo na natin tong soya beans. Ayun, habang inantay natin, ayan, nandito na yung asawa ko. Nandiyan na siya. Dito na asawa ko. Ngayon, ihalo na natin yung soya beans. Ayan. Inalo ko na yung soya beans. Ayan na siya. Ayan, mix lang natin. Ayan na. Ayan na, ihalo natin. Antayin natin hanggang maluto. Ayan, malapit na siya maluto. Antayin lang natin na mag-gravy siya. Ayan. Konti na lang yung tubig niya. Masarap kasi pag gravy siya. Lalo na kung ubos, ubos yung bread nila, yung ano mo dito, pang partner, masarap. Dati hindi ako kumakain ng pagkain nila, pero nasanay ako nung pumunta na ako ng mga ibang bansa.